Naglalaman ang video na ito ng ranggo ng limang pinakamalalakas na pamilya o angkan sa mundo ng Hunter x Hunter na pinili mula sa lahi ng mga espesyal na nilalang, angkan ng mga namamaslang at pamilya ng mga hunters. Ang ranggo ay batay sa lakas ng buong pamilya. Panglima sa ating listahan ng Wiguro family ng Kakin Empire. Ang pamilyang Wiguro ang namumuno sa Kakin Empire, isa sa pinakamakapangyarihang nasyon sa Hunter x Hunter. Binubuo sila ng mahigit limampu't miyembro, kasama ang kasalukuyang hari na si Nasobi, walong asawa at labing apat na lehitimong anak o prinsipe. Ang kanilang lakas ay malinaw sa kakayahan ng mga prinsipe na pinaglalaroan lamang mga kamatayan. Halimbawa na si Benjamin, ang unang prinsipe, ay nakakuha ng Nen abilities ng kanyang mga sundalo. At si Kacho, ang ikasampung prinsesa, ay nabuhay muli bilang isang Nen Beast matapos siyang mapaslang. At si Camilla, ang ikalawang prinsesa, ay paulit-ulit na nabubuhay at kumukuha ng life energy na pumatay sa kanya. Mayroon din silang tatlong gifted na Nen Genesis na ngayon pa lang natututo sa paggamit ng Nen, ngunit nagpakita na ng kakaibang galing. Si Miriam na ikalabing tatlong prinsipe ay magaling sa pagkontrol ng kanyang aura at hindi nakakaramdam ng pagkapagod. At si Hackenbird na ikasyam na prinsipe ay may abilidad na sinasabing humigit sa level ng kahit anong Nen ability na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang manalo ng mag-isa. At si Tserriednich, ang ikaapat na prinsipe, ay may kakayahang makita ang sampung segundo na hinarap at gamitin ito upang baguhin ang mga mangyayari. Ang hari na si Nasobi ay ang pinakamakapangyarihang sa pamilya dahil sa paglikha niya sa Seed Urn at ang panggamit ng kapangyarihan ng Nen sa Succession Contest na nagiging sobrang lakas ng pamilyang Wiguro, ang bansang Kakin at lalo na ang kasalukuyang hari. Sapat ang kanyang pamumuno sa isang bansa at pamilyang pinoprotekta ng mga halimaw na likha ng Nen para mapasama sila sa top five. Ang pang-apat, ang Chimera Ants. Ang Chimera Ants ay isang natatanging lahi na nagmula sa Dark Continent. Sila ay nagpaparami sa proseso ng phagogenesis kung saan ang Chimera Ant Queen ay nanganak ng mga Chimera Ant na nagtataglay ng katangian ng, ng kinain niyang nilalang ito. Ang dahilan kung bakit sila sobrang mapanganib at mas malakas kaysa sa normal na angkan. Ang reyna ay nanganganak ng mga malalakas na pinuno na tinatawag na squadron leaders at kalaunan ng mas malalakas na Royal Guards. Ang tatlong Royal Guards na si Pitou, Shaiapouf at Mintitoyopi ay ang testamento ng lakas ng lahi. Sila ay may matinding pisikal na kakayahan, halimbawa ang malakas na katawan ni Pitou at napakalaking dami ng Nen. At si Yopi ay may tinatayang seven hundred thousand aura units na sampung beses na mas marami kaysa kay Morel. At nakakatakot din ang kanilang Nen abilities. Halimbawa si Shaiapouf ay kayang gumawa ng maliliit na clones at magpakalat ng pulbo na pumapaslang sa halos fifty thousand na sibilya.
Nakagawa rin siya ng five thousand Chimera Ant hybrids na marunong gumamit ng Nen. Ang pinakamakapangyarihang miyembro ay ang hari na si Meruem. Siya ang isa sa pinakamalakas na nilalang sa Hunter x Hunter dahil nalampasan niya ang lahat ng kakayahan ng Royal Guards. Madali niya nakabisado ang kanyang abilidad at nasakop ang isang buong nasyon ng Republic of Isgorto na napatay ang pinakamalakas na Nen user na si Isaac Netero. Pangatlo, ang Netero Family. Ang pamilyang Netero ay magkadugo ngunit hindi itinuturing na isang buong pamilya dahil mainit ang dugo nila sa isa't isa, tulad ni Isaac Netero at, at ng anak niyang si Bian Netero. Ang dahilan kung bakit sila mas mataas sa Higuro at Chimera Ants ay dahil sa kanilang lakas at higit sa lahat sa kanilang impluwensya. Si Isaac Netero ang chairman ng Hunter Association at lubos na nirerespeto, kaya niyang utusan ang lahat ng Hunters na lipunin ang lahi ng Chimera Ants. At si Bian Netero ay may mga anak na ginawang curse sacrifices para paslangin ang mga prinsipe ng Kakin at agawin ang pamumuno sa pamilyang Higuro. Sina Isaac at Bian Netero ay ilan sa iilang karakter na nagtagumpay sa paglalakbay sa Dark Continent at nakabalik ng buhay at walang pinsala. Ang Dark Continent ay lugar na hindi pa nararating ng mga Higuro at may mga halimaw na mas malakas pa sa Chimera Ants. Pangalawa, ang Zoldyck Family. Ang Zoldyck Family ang pinakasikat na pamilya ng mga assassin sa Hunter x Hunter. Nakuha nila ang ikalawang pwesto dahil sa mas malakas sila kapag kumikilos na magkakasama. Hindi katulad ng mga Netero, mas malakas din sila dahil nag-uuna sila sa kapakanan ng kanilang angkan at nagsasanay bilang mga assassin mula sa pagkabata. Ang pinagsama-samang lakas ng mga batang Zoldyck na si Milluki, Kalluto at Killua ay napakatindi mga idol. Ang mga batikang assassin tulad ni Illumi, Zeno at Silva ay ang matitinding kalaban. Kabilang sa mga pinakamakapangyarihang Zoldycks, sina Maha Zoldyck na nagawang matapatan ang lakas ni Isaac Netero noong ito ay kinikilalang pinakamalakas na non-user sa mundo. At si Zeke Zoldyck ang member ng pamilya na kasama ni Isaac Netero sa paglalakbay sa Dark Continent. At si Alluka ang pinakamakapangyarihang Zoldyck na nakikihating katawan kay Nanika, isang nilalang mula sa five threats ng Dark Continent na may kapangyarihan sila na tuparin ang kahit anong kahilingan. Si Killua ay ang tanging Zoldyck na kayang lagpasan ng anumang kondisyon ng abilidad ni Alluka at Nanika at pwedeng iutos ang pagkalipol ng Chimera Ants o Netero Family. At ang una sa ating pwesto, ang Freecss Family. Ang pamilyang Freecss ay pinanggalingan ng bida na si Gon, ang nanguna sa listahan at binubuo sila ni Nina Lola, Mito, Jin at Gon. Pinakilala din sa manga ang isa sa mga ninuno nila na si Don Freecss. Ang lakas ni Gon ay napatunayan nung nagkaroon siya ng panata na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan taglay niya sa hinaharap. At ayon kay Pito, si Gon ay naging kasing lakas ni Meruem na nangangahulugang kaya niyang lipunan ang buong lahi ng Chimera Ants.
At si Ging Freecss ay itinuturing ni Chairman Netero na nasa top five Nen user sa mundo. Ang pagkilalang ito ay sumasakop maging sa mga Zoldycks na kilala ni Netero. At nagpakita rin ng impluwensya si Ging. Siya ang nanguna sa pagbuo ng Greed Island, isang laro na hindi kayang bilhin kahit na mayaman na si Milluki Zoldyck. Hindi katulad ng mga Zoldycks, restricted ang pagkakakilanlan ni Ging na nagpapakita na, na ang kanyang level ng proteksyon at impluwensya ay kasing yaman at kasing kapangyarihan ng mga pinuno ng bansa. Ang pinakamalinaw na halimbawa ng lakas ng Freecss ay si Don Freecss. Siya ang manlalakbay na, na nakalibot sa silangang bahagi ng Dark Continent at nagdokumenta nito sa kanyang journal na tinatawag na Journey to the New World. Ang impormasyon ni Don ang naging susi para malaman ang pagkakaroon ng Dark Continent at nakatulong sa mga manlalakbay, kabilang sina Netero upang makapunta doon. Kung pagtatapat-tapatin ang pinakamalakas na membro ng bawat pamilya, si Don Freecss ang pinakamalakas. Si Meruem ay hindi uubra kay Don na nagawang lampasan ang anumang balakid sa Dark Continent, ang lugar kung nasaan ang mga malalakas na halimaw kaysa kay Meruem. At nahanap ni Don Freecss ang limang natatanging kayamanan ng Dark Continent. Samantalang si Bien Netero ay nabigo sa kanyang unang ekspedisyon. At nakaharap din ni Don ang isang grupo ng Ai, ang lahing pinanggalingan ni Nanika o Aloka. At nakasulat pa sa kanyang journal ang kapangyarihan ng mga ito. At nagawa niyang mabuhay at naipagpatuloy ang kanyang paglalakbay. At ipinapakita ng mga nabanggit na si Don ang pinakanangunguna sa lahat ng karakter sa kwento pagdating sa level ng kapangyarihan na nagre-resulta sa pangunguna ng mga Freecss sa listahan. Ito ang top five ng angkan at pamilya sa Hunter x Hunter. At kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.